Hello guys. For today's video guys. So magluluto na naman tayo guys. Magluluto na naman tayo guys ng uh, ulam natin guys. Ulamin natin para sa hapunan. So simple na uh, ulam lang. So kita ko sa inyo guys. Yan guys. Ito ay tinatawag sa amin guys na sari-sari na may kunting uh, pansit yan guys kompleto na yan guys at may kunting na uh, karim baboy guys so may gigisa natin guys nagpapainit diba, mo muna na ako guys sa ating uh, kawali guys so, guys. so mainit na guys maglagay na tayo guys ng antika. so ito na siya guys lalagyan na natin guys ng kunting mantika guys guys makukulong na siya guys so, Mayroon na tayong lamas guys yung mga sangkap natin guys so mainit na yung natin guys so lalagyan natin sa guys so guys tapos guys uh, isasara natin guys yung konting uh, kunting uh, karing baboy guys ito na guys ito konting uh, kunting uh, guys ito na guys So, ilalagay na natin guys yung ano yung sari-sari guys na may kasamang pansit Okay guys hindi siya na kayo guys ito lang yung mga na natin na ulam guys para pang hapunan so lalagyan natin na yung toyo guys So, maglalagay tayo guys ng tuyo guys. Ano guys? おでん oh. <clears throat> 어떡해 Tikpan naman natin guys so guys, lalagyan natin ng Mamasitas Oyster sauce Ito so guys Lalagyan natin guys Para Lalo siyang sumarap guys mikos mikos natin guys okay, guys mikos mikos okay, Tay natin guys na maluto siya guys. At tikman natin kung masarap pa. Sige so, na siya guys. Luto na guys.

Yes. Maraming salamat guys sa inyong uh, panunog guys uh, Huwag kalimutang uh, mag subscribe sa akin youtube channel at pakiclick ng notification bell guys para lagi kayong updated sa mga video na bago na aking i-upload Maraming salamat sa inyo guys God bless and God